Magandang umaga mga idol, dito tayo ngayon magawa tayo ng butt stock mga idol na naisip ko na gusto kong gumawa ng crossbow mga idol. Hindi crossbow mga idol na pang-isda, crossbow idol na talagang pangmalakasan. Mahirap ito mga idol pero subukan ko lang. Okay mga idol, standby.
Magandang araw mga idol, ito na ating gagawin. Yan mga idol, oh. Ang kahoy na yan idol ay napakatibay yan. Yung ano pangalan to? Tugas. Kasi ang gagawin ko ngayon mga idol, yung crossbow na napakalakas ng crossbow. Hindi yan pangisda idol ha. Makita niyo pagkatapos niyan. Ito na, bubutasan na natin mga idol para yan ang pasukan ng ating hinlalaki. Ito na mga idol. Medyo mapurol na yung ako, yung ano hinges ko dyan. Bubutasan natin mga idol yan. Okay. Mapurol na talaga yung ano natin. Pero sige lang, dandanin lang natin. Yan, medyo malalim na mga idol. Okay. Yan, malalim-lalim na mga idol yan. Malapit na yan, ano. Yan. Susukatin naman natin mga idol dito sa trigger mechanism. Kailangan hinges, kailangan ano din yun, maganda pagka-curve. Kaya sinadya ko mga idol itong napakatibay na kahoy dahil ang gagamitin ko mga idol dito, yung bakal, yung pinaka-cross niya, yung bakal na molye mga idol ng tricycle. Ang gagawin ko nito. Molye na yan mga idol pagkatapos nito. Kaya yon ang tatanggalin ko mga idol yan para magporma na siya. Medyo mahirap lang gagawin mga idol pero tiyagaan natin.
Maraming salamat pala doon sa sumusuporta na aking YouTube channel. Yung mga secret viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ito lalagariin ko mga idol, itong nilagyan ko ng cross. Ikis pala. Lagyan ko ikis, yan ang tatanggalin natin. Yan na, nilalagari ko na. Medyo mapuro lang lagari natin mga idol. Yan na. Ngayon, sa gamitin na natin ang itak mga idol yan. Kasi mano-mano lang tayo. Hindi kagaya sa iba na mayroong lagari. Talagang pinag-ano yan, yung manipis na lagari. Tiyaga lang idol yan. Ito na, natanggal ko na yung ano. O, naporma na siya mga idol na butt stock. Papaitin na naman natin mga idol yan para magporma na talaga yung hawakan niya. Yan, kudkod tayo mga idol. Kudkod lang dyan. Hala, kudkod ng kudkod. Yan. Gamitan na natin ng sander. Malikabok lang mga idol. Pero konting, konting tiyaga lang yan. Tiyagaan natin mga idol. Yan, para magtanggal yung himulmul doon sa ilalim ng anong butas yan mga idol. Oh. Yan, sinasander natin yan. Kunting tiyaga lang mga idol yan. At matatapos na yan. Pag natapos na mga idol yan, makita ninyo kakaibang crossbow yan. Ito na mga idol, nakita na ninyo yung ating pero hindi pa tapos yung kabuuan niya idol ha, yung butt stock lang mga idol kasi may ano na sa gitna. Maraming salamat sa pagpanood ninyo mga idol sa aking munting YouTube channel at sa lahat ng secret viewers ko. Maraming salamat sa inyong lahat.